Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ilalagay na lamang nga daw po ni LeBron James ang kanyang anak na si Bronny James sa G League matapos ang malamyang performance nito. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade offer ng Los Angeles Lakers sa Utah Jazz para makuha si Lauri Markkanen. Dahil nga mga katrops, sa napakalamyang performance ni Bronny James sa kanyang unang tatlong laro sa Los Angeles Lakers ngayong offseason ay dismayado nga po sa kanya ang ilang mga analyst at fans na merong napakalaking expectation sa kanyang performance. Sa ngayon nga ay nag-a-average ito sa Summer League ng 5 points sa kanyang 23% shooting sa field goal. Yes, ganyan nga po kababa at kalamag ang kanyang shooting ngayon sa Summer League. Kaya maging si Bronny James ay dismayado rin naman sa kanyang ipinapakitang laro. At dahil nga dito ay tanggap na nga po niya kung ibabagsak o ilalagay muna nga siya ng Los Angeles Lakers sa kanilang G League team na South Bay Lakers upang sa ganun ay magkaroon siya dito ng competitive na playing time kesa mabangko lamang siya sa kanilang mga laro sa regular season. Mismong si LeBron James na rin naman nga ang nagsabi na kinoconsider nila na ilagay muna ang kanyang anak sa G League at hindi muna paglaruin sa kanilang tunay na lineup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang naibalitang bagong trade offer ng Los Angeles Lakers sa Utah Jazz para makuha si Lauri Markkanen. Dahil nga mga katrops, umayaw si Rob Pelinka at ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers sa pamamagitan ng isang trade ay paunti-unti na lamang nga kumukuntang mga malalaking manlalaro na maaari pa nilang makuha ngayong offseason. Kaya sa ngayon nga ay nakafocus na nga talaga ang buong Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Lauri Markkanen since ito na lang naman nga ang nag-iisa at natitirang malaking pangalan na available ngayon sa trade market. At ayon nga sa ibinulgar na balita ng Bleacher Report, kailangan na nga daw pong magmadali sa pagkuha sa kanya ang Lakers gayong once nga na pumirma ito ng bagong kontrata sa Jazz sa darating na August ay hindi na nga nila ito makukuha sa pamamagitan ng isang trade. Kaya dahil nga dyan ay dapat na nga daw po nilang i-offer dito ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis, ang kanilang 2029 first round pick, ang kanilang 2030 first round pick swap at ang kanilang 2031 first round pick swap.
Yes, kung sakali man nga daw po na ibigay ng Lakers ang ganitong klaseng trade package ay sigurado nga na hinding-hindi ito tatanggihan ng Utah Jazz bilang kapalit ni Lauri Markkanen.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.